Your step. Mind your step. Mind your step. Mind your step.
Kita kami ka amun nga hotel sa Aerotel, kon diin ra ang Aerotel. Mm-hmm. Si Doña Alma eh. Diyan lang kami dyan sa Aerotel kang ano, kang Changi Airport. Oh.
Terminal one.
Sa
Changi Airport Terminal one.
And this is our
room.
Room, pahinga-hingaan lang namun dyan dya. Hamakin mo yan. Wara gid dya bala it mga ano. Pero sus, Ginoo. Hmm.
Vegetarian.
Okay, here's our C R here.
All day breakfast.
Then we can parigos-parigos before kami mag-uli sa rumaan. Ala una kwarenta y singko, uh, di ba? So,
ano to ang check out tayo, eleven?
eleven thirty. Good. eleven thirty, twelve, kag one forty. Okay. Ay, ma, diin to man. Sorry, here, nga awot, tara. We're here.
I will inform the chef. Just have a seat, yeah?
Yeah, okay. Say thank you. Kita mo, ha? Kita ta ka seat natun.
Uy, nami to, Pangasinan to, bahay nga to.
Uh, you ka. Uy, dyan ang Scoot sa dalum, ah.
Ha?
Dyan ang Scoot sa dalum.
Scoot?
Asig! So, meaning to say, rapit lang gali kami sa amun nga. Dyan lang kara kami sa Aero, Aerotel sa may Changi Airport. <laughs> Oh, diba? Man-an mo kung pira ang amun nga bayad sa nine hours?
Sin-o ria?
Wara lang. I am having my video-video only.
Sin-o ra?
Wara gani. Video-video lang ta. Ikaw bala, kuris-kuris lang. <laughs> In English. <laughs> We'll be having our meal here. Oh, then somebody will give us a photo shot. <laughs> Mamaya, photo shot. Ah, diba? Ang tawa, eh. Makun mo ra, ang akun bag ay, akun nga clutch bag ay, gaitud-itud. Pero Makan mo ang anang uh, bili ka <laughs> nga Aerotel nga dya. Nine hours ha, libre man lang. Daw kaharuya man gani, eh, pati aman niya no. Pati aman niya turon gan. Pamor guro nga ginhimo gid ka Ginoo nga ma maalagahan kami masa dose oras kami ro dyan, no, para ipa-experience ka naman ang, ang mga kun ano-ano ang mga mun pagkaminanol.
Perti nga minanul.
Oh, that's that's our isara natin diyan ha. Ah, si Ma'am, oh, si Ma'am Alma. Eh? <laughs>
<laughs> Hindi, hindi ta kapag ano dyan.
Si Ma'am Alma riyan. Makan mo. Daw hindi man guro magpati ang taga Aerotel sa reception niya. Amo di itsura naman. Kasarang kami to magbayad kay andang room. <laughs>